Ano yung nasabi niya kanina, attorney? Nakausap niyo po ba? Ano yung, yung nabanggit sa inyo ni dating Senador De Lima after po the decision?
Nung naging naging mabilis yung uh, pangyayari kanina, no? Nung biglang sinabi ni Judge Hito na I already I already prepared my resolution on the order uh, on the motion for reconsideration, and sinabi lang niya, I granted bail to the accused. Ganun lang po, tapos nagbang na siya ng gavel niya at uh, uma- at tumayo, no? So pagka pagkarinig na pagkarinig uh, yung uh, tinatawag natin all hell broke loose na kanina at uh, nag, uh, nagpalakpakan na yung mga nandun sa loob ng courtroom at si habang Senator Leila de Lima naman hindi mapigilan maiyak. Ang nabanggit lang niya at narinig ko sinabi niya ay yung uh, sabi niya is uh, freedom finally.